Narito na ang mga balita sa loob at labas ng ating pamantasan.
Mga balitang may connect sa bawat scholar ng C M U.
Afternoon classes sa City of Malabon University nakansela matapos makatanggap ng bomb threat.
C M U I-Connect naglunsad ng dalawang bagong programa ngayong Agosto.
Student Council ng C M U nagbigay tulong para sa mga estudyanteng apektado ng habagat at bagyong Dante.
City of Malabon University naipasa ang I S O Stage one audit.
Lab for All Caravan naghatid ng serbisyong medikal sa mga mamamayan ng Malabon.
At tingi tindahan sa Barangay Potrero, opisyal ng inilunsad. Narito na ang IskolarKonek.
Narito na Balitang Iskolar.
Para sa mga scholar, ito ang IskolarKonek.
Iskolar Konek. Magandang araw, Malabon.
Magandang araw, C M U.
Kami ang inyong lingkod tagapagbalita sa araw na ito. Ako po si Christian Tate.
At ako naman si Hazel Yuson, magbabahagi ng maaasahang balita na tiyak na kukonekta sa inyo.
Para sa mga balitang pangpamantasan, C M U, kinansela ang afternoon classes matapos makatanggap ng bomb threat nitong August fifteenth.
Agad pinalabas ang mga estudyante ng C M U pasado alas dose ng tanghali bilang security protocol. Mabilis namang rumisponde ang Malabon City Police, Malabon S E C U o Station E O D and K nine Unit upang magsagawa ng investigasyon sa bawat gusali ng universidad. Dumating din ang Anti-Cybercrime Group upang imbestigahan ang account at identity ng taong nagpadala ng bomb threat. Matapos ang mabusising inspeksyon, wala namang umanong nakitang bomba o anumang pampasabog sa loob ng pamantasan. Kinundena ni C M U President Doctor Glenn D. De Leon ang pagbabanta at nangakong mas paiigtingin ang seguridad sa pamantasan.
City of Malabon University pasado sa I S O Stage one Audit. Pasado ang City of Malabon University sa isinagawang Stage one Audit para sa I S O nine zero zero one twenty fifteen certification noong July. Bahagi ito ng commitment ng pamantasan sa paghahatid ng dekalidad na serbisyo at edukasyon sa mga Malabueño. Layo ng audit na ipakita ang kahandaan ng C M U sa pagkakaroon ng mga prosesong pasok sa international standards. Ang audit ay isinulong sa ilalim ng suporta at pamumuno ni Malabon City Mayor Jeannie N. Sandoval at City Administrator Doctor Alexander T. Rosete.
City of Malabon University, opisyal nang inilunsad ang College of Accountancy. Para sa iba pang detalye, narito ang konektadong balita ni Kylie Nicole Mariano.
Ito ay bilang tugon sa mandato ng Commission on Higher Education o C H E D na ihiwalay ang Bachelor of Science in Accountancy at Bachelor of Science in Management Accounting mula sa College of Business Administration. Layunin ng hakbang na ito na palakasin ang kalidad ng pagtuturo at mas maihanda ang mga estudyante sa napili nilang propesyon bilang mga accountant sa hinaharap. Sa pagbubukas ng College of Accountancy, umabot na sa anim ang kabuoang bilang ng mga kolehiyo sa pamantasan. Ako si Kylie Nicole Mariano ng IskolarKonek, naghahatid ng mga balitang iskolar para sa mga iskolar. Balik sa inyo, Christian.
Mga estudyante ng C M U dumalo sa College Orientation Week para sa academic year twenty twenty-five to twenty twenty-six. Idinaos ng City of Malabon University ang programa sa C M U grounds simula netong August thirteen, fourteen at eighteen. Layunin ng orientation na ipakilala sa mga estudyante ang university officials, college deans, program chairs, university faculty and officers mula sa kani-kanilang mga departamento. Sumentro rin sa talakayan ang mahahalagang mga usapin tulad ng mga bagong rules and regulations, scholarship contract at grading system na ipinatupad ngayong taon. Ang ganitong uri ng programa ay malaking tulong lalo sa mga first-year students upang mas maging pamilyar pa sila sa kanilang mga departamento, pati na rin sa mga opisina at proseso sa unibersidad.
Iba't ibang college sa C M U binigyan ng schedule sa paggamit ng University Library. Para sa iba pang detalye, narito konektadong balita ni Jillian Zuniega.
Sa isang Facebook post, inilahad ng C M U Library ang schedule ng iba't ibang college departments ng pamantasan sa paggamit nito. Tuwing Lunes, nakatakdang gumamit ang College of Business Administration at College of Accountancy. Martes naman ang College of Arts and Sciences. Miyerkules ang College of Teacher Education, tuwing Huwebes ang College of Computer Studies, Biyernes ang College of Criminal Justice Education, at nakalaan ng Sabado sa School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon at iba pang katanungan, maaaring bisitahin ang official page ng library ng C M U. Ako si Jillian Zuniga ng IskolarKonek, naghahatid ng mga balitang scholar para sa mga scholar. Balik sa inyo, Christian.
Ilang estudyante ng journalism nakapasa sa Batch four ng C M U I-Connect application. Sumailalim sa masusing examination at interview ang mga aplikanteng nagnanais maging bahagi sa paghahatid ng totoo at maaasahang balita. Ang aplikasyon ay naging bukas para sa iba't ibang posisyon tulad ng news writer, social media manager, cameraman slash editor at production assistant. Eksklusibo lamang ang aplikasyon para sa journalism program na layong mas mahasa pa ang kanilang mga kakayahan sa larangan ng pamamahayag.
Para naman sa balitang panlungsod, Mayor Jeannie Sandoval inilatag ang mga tagumpay at proyekto ng kanyang administrasyon sa kanyang ikatatlong taon ng serbisyo sa State of the City Address o SOCA. Ang ulat sa Malabueño twenty twenty-five ay ginanap sa Malabon Sports Complex nitong August sixteen. Kabilang sa highlights ng SOCA ang mga proyekto ng Malabon L G U sa edukasyon, health sector, pabahay, infrastruktura, tulong pangkabuhayan at MalabonAhon Blue Card. Ang SOCA ay hindi lamang isinasagawa upang bigyan diin ang mga tagumpay ng lungsod, kundi para rin magkaroon ng kalinawan ang mga Malabueño kung saan napupunta ang pondo ng Malabon L G U at kung paano isinasagawa ang mga proyekto.
Ginoo at Binibining Malabon twenty twenty-five, kinoronahan na. Para sa iba pang detalye, narito ang konektadong balita ni Rio Agapito.
Sa ginanap na Coronation Night nitong August seventeen, itinanghal si Paulo Rafael Tampioco ng Barangay Acacia bilang Ginoong Malabon twenty twenty-five, habang nasungkit muli ng Barangay Potrero ang titulo matapos koronahan si Kathleen Lay Araujo bilang Binibining Malabon twenty twenty-five. Nagpakitang gilas sa karisma, ganda, kisig at talento ang dalawa.
Kapwa sila tumanggap ng fifty thousand pesos, electric scooter at gift vouchers. Kinilala rin ang mga nagwagi mula sa iba't ibang barangay mula first hanggang fourth place. Pasok din dito ang mga estudyante ng College of Arts and Sciences ng C M U na sina Joel Israel Soriano at Daniela Bade na itinanghal na second runners-up. Ako si Rio Agapito ng IskolarKonek, naghahatid ng mga balitang iskolar para sa mga iskolar. Balik sa inyo, Hazel.
Manatili lamang konektado sa ating programa para sa mga susunod pang mga balita.
Magbabalik ang inyong himpilan na naghahatid ng mga maaasahang balita para sa mga iskolar.
Iskolar Connect!
IskolarKonek!
Araw-araw naman, kuya. Pero marami kasing masasayang nangyayari tuwing araw ng Lunes eh. Kaya, paborito ko ang Lunes.
Hoy, nandyan na!
Sino darating? Bilisan niyo!
Ayan na! Malapit na ang Season two ng C M U Anong Connect Podcast! Abangan!
C M U Community, konektado na ba kayo? Ngayong Agosto, may paparating, may pasabog, at siguradong may connect sa inyo ang mga bagong programa ng C M U I-Connect. Abangan ang aming pinakabagong newscast na IskolarKonek at ang pagbabalik ng aming podcast na C M U Anong Connect Season two. Mga bagong programang hitik sa kaalaman at impormasyon, gawa ng mga iskolar para sa mga iskolar. IskolarKonek at C M U. Anong Connect? Malapit na malapit na.
Narito na muli ang konektadong himpilan.
Maghahatid ng mga balitang maaasahan.
Balitang iskolar para sa mga iskolar. Iskolar Connect!
IskolarKonek. Para muli sa, ba- sa mga balitang pangpamantasan. Mga estudyante ng C M U na naapektuhan ng habagat, nabigyan ng tulong sa isinagawang donation drive ng University Student Council. Tinawag ang programa na Puno ng Pag-asa Donation Drive na isinagawa noong July twenty-four hanggang July thirty. Sa tulong ng student organizations mula sa anim na kolehiyo ng C M U, nakalikom sila ng mga pagkain, inumin, mga damit, at iba pang mga pangunahing pangangailangan. Nagbigay din ng one hundred twenty na hygiene kits ang International Pharmaceutical Incorporated o I P I bilang karagdagang tulong. Ang mga nakolektang donasyon ay direktang ipinamahagi sa mga estudyanteng naapektuhan ng habagat at Bagyong Dante.
Napakaganda naman ng mga initiative ng mga student leaders natin sa C M U, partner.
Kaya nga no, partner, no, dito mo talaga makikita yung pagiging matulungin ng mga estudyante ng C M U. At syempre, hindi lang yung mga estudyante ng C M U eh, pati rin yung mga Malabueño. At alam mo, partner, no, kailangan talaga na sa ganitong Pasko na ay nagtutulungan tayo upang mabilis tayo makaahon.
Yes. Tsaka dito mo makikita, partner, yung ano eh, yung initiative ng mga student leaders natin sa C M U na hindi lang ito nalilimitahan sa apat na sulok ng classroom. Kumbaga, yung mga student leaders natin, yung initiative nila out, outside and inside the outside and inside the university is magnified. Kumbaga nakikita natin and talagang napapatunayan nila na kayang-kaya natin makipagsabayan.
Yes, partner, no, nakaka-proud talaga yung mga student leaders and yung mga taong tumutulong sa mga taong nangangailangan sa mga ganitong klaseng
Yes, tama ka dyan, partner. At dumako naman po tayo ngayon sa mga susunod na mabalita. College of Accountancy nagsagawa ng seminar, seminar tungkol sa B I R Tax Awareness Program. Para sa iba pang detalye, narito ang konektadong balita ni Roderick Ballesteros.
Idinaos ang B I R Tax Awareness Program Tax Seminar kasama ang Bureau of International Revenue, Revenue District Office number twenty-six Malabon, Navotas nitong August twelve. Layunin ng seminar na mas mapalawak pa ang kaalaman ng mga estudyante sa usaping buwis, kabilang na ang pinakabagong tax updates, tamang paraan ng pagsusumite ng Taxpayer Identification Number o T I N at iba pang mahalagang impormasyon kaugnay sa kanilang mga tungkulin bilang mga future accounting professionals. Sakop ng College of Accountancy o C O A ang Bachelor of Science in Accountancy at Bachelor of Science in Management Accounting. Ako si Roderick Ballesteros ng IskolarKonek, naghahatid ng mga balitang iskolar para sa mga iskolar. Balik sa inyo, Christian.
C M U R O T C nakiisa sa Rescom-wide Blood Donation Drive. Lumahok ang Reserve Officer Training Corps o R O T C Unit ng pamantasan sa Wide Blood Donation Activity ng Reserve Command o RESCOM nitong August seventeen. Ito ay bahagi ng pagdiriwang sa forty-second anniversary ng RESCOM na may temang Dugong Buhay, Aming Alay bilang mga makabagong bayani tungo sa matatag na sandigan ng bagong Pilipinas. Binigyan diin ng programa ang kahalagahan ng pagdodonate ng dugo bilang kabayanihan at tulong sa kapwa na mangangailangan ng blood donation.
Mga bagong programa ng C M U I-Connect, inilunsad na ngayong Agosto. Matagumpay na naging pagbabalik ng C M U Anong Connect Podcast Season two na nag-pilot episode na nitong August thirteen. At ang ating pinakabagong programa na IskolarKonek na maghahatid sa inyo ng makabuluhang mga balita sa loob o labas man ng ating pamantasan. Ang dalawang bagong programa ay kapupulutan ng kaalaman na mapapanood nyo live tuwing Miyerkules alas kwatro ng hapon sa Facebook page ng C M U I-Connect. Para sa karagdagang impormasyon at updates, bisitahin lamang ang Facebook page at YouTube channel ng C M U I-Connect.
Graduating students mula sa College of Teacher Education na sasabak sa on-the-job training, dumalo sa pinning and lighting ceremony. Idinaos ang programa na may temang Honoring the Future Educators Through Practice Training sa C M U grounds nitong August fifteen. four hundred seventy-four interns na sasabak sa on-the-job training ang formal na tumanggap ng kanilang mga pin bilang pagkilala sa propesyon na kanilang tatahakin. Simbolo rin ito ng kanilang pagsisimula sa landas ng pagiging responsableng guro sa hinaharap, na may paninindigan at pananagutan para sa edukasyon.
Para muli sa mga balitang panlungsod, mamamayan ng Malabon, naabutan ng tulong ng Lab for All Caravan. Idinaos ang Lab for All Caravan sa Malabon Sports Complex noong July twenty-nine, twenty twenty-five. Ang programang ito ay inilunsad ni First Lady Liza Araneta Marcos, katuwang si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na layuning maghatid ng serbisyong medikal para sa ating mga kababayan. Nanguna sa pagdalo si Malabon City Mayor Jeannie N. Sandoval, kabilang din ang ilang opisyal ng pamahalaan na sina D I L G Secretary Jonvic Remulla, TESDA Secretary Kiko Benitez, P A O Chief Persida Rueda Acosta at D O H Secretary Ted Herbosa. Dumalo rin ang iba't ibang opisyal mula sa lungsod ng Malabon. Kabilang sa mga nabigyan ng serbisyo ng programa ay ang Barangay Potrero, Barangay Tugatog at Barangay Catmon.
Barangay Potrero nagbukas ng Tingi Tindahan Refill and Zero Waste Store. Pinangunahan ng proyekto ni Kapitana Cheryl C. Nolasco, katuwang ang chairperson ng Environment and Zero Waste Potrero Committee at kagawad na si Kate Nolasco. Ayon kay Kagawad Nolasco, ang Tingi Tindahan ay kung saan matututo ang mga kabataan na ibalik ang nakagisnang pamamalengke na hindi umaasa sa single-use plastic. Dumalo rin bilang panauhing pandangal si Malabon City Mayor Jeannie N. Sandoval sa opening nito noong July twenty. Alam mo partner, no?
Ay.
Naririnig ko talaga yung Barangay Potrero. Naiisip ko talaga na merong pusong naglilingkod yung mga tao dito, ano, lalo na yung mga opisyales doon. Partner, yung proyekto na to is sobrang ganda talaga, no? Kaya then na, um, hindi lang ito tungkol sa ano eh, sa gusto ni gusto nilang ibalik yung nakagis, nakagisnang mga um, paggamit ng mga single-use plastic, ano?
Yung mga single-use plastics, di ba? Sa environment talaga makikita yung, ah, kumbaga, initiative at yung care ng Barangay Potrero, lalo na para sa ating mga Malabueño, di ba?
Yes.
Napakaganda naman talaga nun.
Yes, partner.
Gusto ko rin yan, sana all, di ba? At yan lamang ang hatid naming mga balita sa linggong ito. Muli, ako ang inyong lingkod tagapagbalita, ako si Christian Tatel.
Ako naman si Hazel Yuson. Muli itong himpilang tiyak na may connect sa inyo.
Manatiling konektado sa programang totoo. Iskolar Konek, Balitang Iskolar para sa mga iskolar.
Iskolar Connect, Balitang Iskolar para sa mga iskolar.